Sa isang normal na araw sa mga suburb, binalot ni Joanna ang isang bagay sa isang sheet bago ito itapon sa basurahan. Samantala ang kanyang anak na si Claire ay nagbibisikleta sa paligid ng kapitbahayan kasama ang kanyang dog Max. Pag-uwi ni Claire, sumisigaw siya sa kanyang ina nang matuklasan niyang nag-delete si Joanna sa attic. Makalipas ang maraming taon, nagising ang teenager na si Claire matapos managinip tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina. Nakasakay siya sa kanyang bisikleta papunta sa paaralan. Huminto lamang para kumustahin ang kanyang tiyo August. Nang iikot niya ang kanyang bisikleta para tulungan siyang kunin ang pahayagan, muntik na siyang masagasaan ng sikat na hamak na babae na si Darcy at ng kanyang mga kaibigang mababait din. Kinukutya siya ng mga ito habang bumagsak siya sa mga basurahan at pinagkakamot ang kanyang tuhod. Sa paaralan, nahanap ni Claire ang kanyang ama na si Jonathan Dumpster na sumisid kasama ang kanyang kaibigan na si Carl. Dahil sa hiya, sinabihan niya silang umalis. Itinuro ni Jonathan doon sa kabilang kalye at hindi sa aktwal na paaralan, pero nakikita pa rin sila ng mga estudyante at nagbubulungan na sila sa likod niya. Tinanong siya ni Jonathan tungkol sa sugat niya sa tuhod at nang mabalitaan niyang binisita niya si August ay pinapagalitan niya ito dahil hindi sila dapat makipag-usap sa kanya. Hindi pinansin ni Claire ang utos na iyon at sa wakas ay nakumbinsi siyang umalis. Pagkatapos ay sumama si Claire sa kanyang mga kaibigan na sina June at Meredith upang isabit ang isang banner na ginawa nila. Isang batang lalaki ang kumuha ng pagkakataon na kunan ng larawan ang likuran ni Claire at si Darcy ay naghagis ng inumin sa banner, na sinira ito. Nalulungkot din si Claire nang mapansin na may bagong girlfriend ang crush niyang si Paul. Habang nasa klase, sinubukan ni Ryan na sabihin kay Claire na nagustuhan niya ang banner ngunit si Paul lang ang nakikita niya. Samantala sina Jonathan at Carl ay dumpster diving sa sementeryo nang matagpuan ni Jonathan ang isang magandang lumang kahon. Hindi niya ito mabuksan ngunit nagpasya siyang itago pa rin ito. Tanghalian, tinutuya ni Claire at ng kanyang mga kaibigan si Darcy, na narinig silang tumatawa at hinarap sila sa harap ng lahat. Ipinaliwanag ni Claire na tinawag niya si Darcy na Ultimate Smegma, na isang lumalagong pagtatago na ginawa ng kapwa lalaki at babae. Sinampal siya ni Darcy dahil sa pang-iinsulto at agad naman itong ibinalik ni Claire kaya itinulak siya ni Darcy sa sahig. Isang galit na galit na si Claire ang gumanti sa pamamagitan ng pagharap kay Darcy at pagsisimula ng away sa ibabaw ng isang mesa. Lahat ng mga estudyante ay nagyaya o nagre-record ng laban habang ang mga babae ay gumulong-gulong sa sahig na walang mga palatandaan ng paghinto. Kailangang hilahin ng isang nasa hustong gulang si Claire at nang subukang atakihin muli ni Darcy. Binuhat siya ni Paul para buhatin siya palabas ng cafeteria. Nang umuwi si Claire, ibinalita ni Jonathan na nabigyan niya siya ng maagang regalo sa kaarawan, ngunit hindi masyadong nasasabik si Claire. Hinanap niya ang pakete sa kanyang kama at binuksan ito para makita ang magandang kahon.
Mayroong ilang Chinese na nakasulat dito na maaari niyang isalin sa Seven Wishes, ngunit hindi niya ito nabuksan. Noong hapong yun, natuklasan ni Claire na nagpost si Darcy ng video ng laban ngunit hindi kung paano niya ito sinimulan. Kaya lahat ay pumanig sa kanya sa mga komento. Nagpost din siya ng larawan ni Jonathan Dumpster Diving at ngayon ay tinatawag na ng mga tao si Claire na Garbage Girl. Nang maalala na ang kahon ay may nakasulat na Seven Wishes, hinawakan ito ni Claire at hiniling na mabulok si Darcy. Sa sandaling yun narinig niya si Max sa pintuan at pinagbuksan siya nito, ngunit tumanggi si Max na pumasok sa silid at umungol sa kahon. Sa kalagitnaan ng gabi habang natutulog si Claire, bumukas ang kahon at nagpatugtog ng musika. Si Claire ay hindi komportable ngunit hindi nagising at ang kahon ay nagsasara mismo. Pagkatapos makipag-sleepover kasama ang ilang kaibigan, nagising si Darcy at pumunta sa banyo, at natuklasan na nabubulok na ang kanyang mga binti. Pagtingin niya sa salamin, napapahiyaw siya sa nabubulok na lumalabas din sa mukha niya. Ang ingay ay gumising sa kanyang mga kaibigan, na agad namang nagpa-picture. Mamaya sa paaralan, ang mga larawan ay naging viral at lahat ay pinagtatawanan si Darcy. Pag-uwi ni Claire, kinunan niya ng litrato ang kahon, na gustong malaman ang higit pa tungkol dito. Sa sandaling yun ay napagtanto niyang matagal na niyang hindi nakikita si Max. Hinanap niya siya at sinundan ng isang ingay sa ilalim ng kubyerta. Biglang may nahulog at kinilabutan si Claire nang mapansin ang katawan ni Max nito na kinakain ng mga daga. Pagkatapos ay umiyak sina Jonathan at Carl Barry Max at Claire dahil ang aso ay regalo mula sa kanyang ina. Kinabukasan ay ipinakita ni Claire sa kanyang gurong Chino ang mga larawan ng kahon upang tanungin siya tungkol sa mga salitang hindi niya maintindihan. Gayunpaman, ipinaliwanag niya na ito ay sinaunang Chino, kaya kailangan niyang magtanong sa isang iskolar. Narinig ito ni Ryan at sinabi sa kanya na mayroon siyang pinsan na makakatulong, ngunit tinanggihan siya nito. Sa gabi ay gumawa ng post si Claire na inaalala si Max. Nag-ambala siya ng isang mensahe mula kay Meredith na nagsasabi sa kanya na tingnan ang social media ni Paul. Matapos tingnan ang mga larawan ni Paul, kinuha ni Claire ang kahon at hiniling na mahulog ang loob ni Paul sa kanya. Kinaumagahan ay hindi pinansin ni Paul ang kanyang kasintahan upang kausapin si Claire. Habang bumubukas ang kahon para tumugtog ng musika nito, naghahanda si August sa paliligo. Sa kasamaang palad ay nadulas siya at nahulog sa loob ng batya, natama ng kanyang ulo at namamatay sa proseso. Pag-uwi ni Claire, nakita niya sa balita ang pagkamatay ni August at sinabi ni Jonathan na good riddance ito. Dahil ilang taon siyang hindi pinansin ng pamilya, hindi niya akalain na iniwan siya ni August. Pagkatapos ay sinubukan ni Claire na pumunta sa kanyang silid at tripan ang ilang bagay na iniligtas ng kanyang ama. Sigaw nito sa kanya dahil sa pagdadala ng basura sa bahay. Dahil sa pagiging mahirap, tumakbo si Claire sa kanyang silid at kinuha ang kahon upang hilingin na iwanan siya ni August ng lahat.
Maya-maya ay nakatanggap si Jonathan ng tawag sa pagbuo sa kanya na iniwan ni August ang kanyang kapalaran kay Claire. Agad na lumipat ang pamilya sa magarbong bahay ni August at nakakuha si Claire ng bagong telepono kasama ang sarili niyang sasakyan. Namimili siya ng magagandang damit kasama ang kanyang mga kaibigan, nagpapaganda sila, at bumili ng maraming merienda. Napansin ni Paul ang bagong anyo. Kinagabihan ay nabigla si Claire nang makitang bumukas ang kahon at tumutugtog ng musika. Samantala ang dating kapitbahay ni Claire ay gumagamit ng kanyang pagtatapon ng basura at narito ang kakaibang ingay na nagmumula sa makina. In-off niya ito para tingnang mabuti pero wala siyang napapansin, kaya binuksan niya ulit ito para lang mahuli ang tirantas niya. Dahil hinihila siya pababa ng makina ay hindi na niya maabot muli ang butones, at kalaunan ay napunit ang kanyang anit. Ang leeg ng babae ay dumapo sa gilid ng pagtatapon at nabali, na ikinamatay niya. Kinabukasan ay ipinakita ni Jonathan kay Claire na nakita niya ang ilan sa mga lumang painting ni Joanna. Nag-aalala si Claire na baka mapunta siya sa kanyang ina, ngunit nangako si Jonathan na aalagaan siya para maiwasang mangyari iyon. Ilang sandali pa ay nadatnan ni Claire si Jonathan na tumutugtog ng saxophone, na hindi niya nahawakan simula nang mamatay si Joanna. Ibig sabihin nagsusumikap siyang mag-move on. Nang gabing yon ay patuloy na nananaginip si Claire tungkol sa kahon. Bigla siyang nagising at may napansin siyang anino sa labas. Nagmamadali siyang lumabas para tingnan ngunit wala siyang makitang tao. Kinabukasan ay nakipaghiwalay si Paul sa kanyang kasintahan at agad niyang pinaalis si Claire, ngunit sinabi niyang pag-iisipan niya ito. Nang maglaon ay hinanap niya ang mga simbolo mula sa kahon sa internet ngunit wala siyang mahanap na anumang impormasyon, kaya wala siyang pagpipilian kundi humingi ng tulong kay Ryan. Sa daan upang makita ang kanyang pinsan, sa kalaunan ay nagkita sila ni Gina na sa tingin ng kahon ay isang bersyon ng isang Chinese wish pot. Dapat mong isulat ang iyong kahilingan sa isang piraso ng papel at ilagay ito sa palayok, pagkatapos ay hintayin itong matupad. Isinalin ni Gina ang teksto, napansin na ipinangako nito na magbibigay ng 7 kahilingan at may mga tuntunin. Dapat hawakan ng tagagawa ng hiling ang kahon upang gawin ang hiling at ang pagtanggal sa kahon ay maaalis ang lahat ng kagustuhan. May pangalan din ang kahon na Lumay kaya hinanap nila ito sa internet at nakahanap ng matandang alamat. Noong 1910 kinuha ng bubonic plague ang China at ang pamilya ni Lumay ay pinaghihinalaang nahawahan. Kaya na-quarantine sila sa isang train car. Namatay ang buong pamilya dahil sa heat stroke at dehydration maliban kay Lumay. Kumuha siya ng ilang larawan ng kahon at nangakong makikipag-ugnayan sa isang kaibigang iskolar. Sa kanyang pag-uwi ay natuklasan ni Claire na si Jonathan ay dumpster diving pa rin at sinisigawan siya, tinatanggihan na marinig ang kanyang panig ng kwento.
Pag-uwi niya ay kinuha niya ang kahon para hilingin na hindi nakakahiya ang kanyang ama. Nang gabing yun, lumitaw si Jonathan bilang isang cool na saxophone player na nakita ni June na kaakit-akit. Samantala, nakatanggap si Gina ng isang email mula sa kanyang kaibigan kasama ang buong pagsasalin ng kahon at sa tingin niya ay nag-ulo ito. Sa sandaling yun ang kahon ay bumukas at isang bagyo ang dahilan ng pagkawala ng kuryente sa kanyang apartment. Pumunta si Gina sa balkonahe para sa mas magandang signal at nag-iwan ng mensahe sa telepono ni Ryan na nagsasabing ang text ng kahon ay nababaliw sa kanya. Biglang sumara ang pinto sa likod niya at naging dahilan ng pagkababa niya ng kanyang telepono, kaya bumalik siya sa kanyang apartment. Dahil sa dilim, napadpad siya sa carpet at nahulog sa ibabaw ng estatwa ng toro na tumutusok sa kanya gamit ang sungay nito. Na agad siyang ikinamatay. Kinaumagahan ay natakot si Ryan nang makita ang kanyang katawan sa pagsasalin. Nagmamadali siyang pumunta sa paaralan at sinabi kay Claire na ang natitirang teksto ay nagsasabing ang kahon ay nangangailangan ng presyo ng dugo. Paulit-ulit na tinatanong ni Ryan kung may gusto ba si Claire, pero iniiwasan niyang sumagot. Sa tanghalian ay inanyayahan ni Paul si Claire na maupo sa kanyang mesa, ngunit ayaw ng mga sikat na bata na makita siya at lumayo. Maya-maya ay lumabas ang isang na-edit na larawan sa social media na nagpapakita kay Claire na kumukuha ng basura mula sa isang dumpster. Pag-uwi niya, kinuha niya ang kahon at nagnanais na maging pinakasikat na babae sa paaralan. Sa gabi ay inimbitahan ni Paul si Claire sa isang party at nagpalakpakan ang lahat pagdating niya. Pagkaraan ng ilang sandali ay naghalikan sina Paul at Claire. Nang gabing yun ay muling nanaginip si Claire tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina, ngunit sa pagkakataong ito ay lilito din ang kahon sa panaginip. Paggising niya ay may nakita siyang tao sa labas na nagre-record sa kanya. Sinubukan ni Claire na habulin ang lalaki ngunit mas mabilis siya at nakatakas. Biglang may sumulpot sa likod niya pero papa niya lang yun. Kapag sinubukan niyang ipaliwanag kung ano ang nangyayari, napagtanto niyang nagsimula ang lahat sa kahon, kaya itinago niya ito. Sa isang kaganapan, kinabukasan ay binisita ni Claire ang dati niyang kapitbahay. Walang sumasagot sa pinto ngunit nakaamoy siya ng mabaho. Pumasok si Claire sa loob at natakot nang makita ang bangkay sa kusina. Nang maglaon sa paaralan, makakasama ni Claire ang mga sikat na bata, ngunit hindi siya comfortable at hinanap sina Meredith at June, na hindi natutuwa sa paraang hindi niya pinapansin ang mga ito. Kinumbinsi sila ni Claire na marinig siya at sabihin sa kanila ang tungkol sa mga pagkamatay sa kahon, na ikinadena niya. Iniisip ni Meredith na ito ay isang pagkakataon at tinawag si Claire na makasarili para sa paghingi ng mga paypang bagay sa halip na pagalingin ang cancer. Pagkatapos ng maikling pagtatalo, kinumbinsi ni June si Claire na mas mabuti kung tatanggalin niya ang kahon. Lumabas si Claire para gawin yon, ngunit narinig niya si Jonathan na tumutugtog ng saxophone at nagpasya na itago ito pagkatapos ng lahat.
Maya-maya sa isang party ay hinahalikan ni Claire si Paul sa kanyang sasakyan nang makakita siya ng damit ng ibang babae. Pagkatapos ay tiningnan niya ang telepono ni Paul at nadiskubre ang isang grupo ng mga larawan niya, na nangangahulugang siya ang lalaking nakalusot sa kanyang hardin. Nakipaghiwalay si Claire sa kanya, bagaman ayaw niyang tanggapin ito. Sa sandaling yun ang kahon ay bumukas at isang dekorasyon ang nahulog sa ibabaw ng isang siga sa party. Inilabas ni Meredith si June sa panganib sa tamang oras para iligtas siya. Samantala si Jonathan ay papunta sa isang gig para lamang ma-flat ang gulong ng kanyang sasakyan. Habang pinapalitan ito, halos masagasaan si Jonathan ng dalawang karerang sasakyan, ngunit sa kabutihang palad ay naiwasan niya ang mga ito. Pagkatapos ay hindi niya sinasadyang nasipa ang kanyang ekstrang gulong at natamaan ang isa pang kotse, na naging sanhi ng pagtalbog nito. Halos mapugutan siya nito ng ulo, ngunit umiiwas din siya sa gulong. Pagkatapos ng party ay tumuloy ang mga babae sa isang magarbong hotel at ipinagtapat ni Claire kay June na hindi niya inalis ang kahon. Sumakay ng elevator si Meredith at bigla itong huminto, kaya natigilan siya. Ilang segundo lang ay binuksan nito ang pinto bago muling bumaba sa mapanganib na bilis. Naputol ang cable at bumagsak ang elevator sa lupa, na ikinamatay ni Meredith. Pagdating ng mga pulis, sinisisi ni June kay Claire ang pagkamatay ni Meredith. Sa sandaling yun ay dumating si Ryan at dinala si Claire sa kanyang bahay upang ipakita sa kanya ang kanyang pananaliksik. Ang bawat taong nagmamay-ari ng kahon ay nabuhay ng isang magarbong at matagumpay na buhay, ngunit lahat sila ay napapaligiran ng kamatayan at nauwi sa pagtanggal ng sarili. Sa mga mahiwagang paraan, tulad ng taong natagpuang nakakulong sa isang basement sa panahon ng sunog sa bahay. Naputol ang kanilang pag-uusap nang makatanggap si Claire ng daan-daang mga text mula kay Paul na humihiling sa kanya na makipagbalikan. Nagkaroon ng breakdown si Claire at sinigawan siya ni Ryan nang marinig niyang nakagawa na siya ng 5 kahilingan, ngunit pumayag pa rin siyang tulungan siyang sirain ang kahon. Itinapon nila ito sa apoy at hinampas ng martilyo, ngunit walang nangyari kaya itinago muli ni Claire sa isang vent. Nang gabing yun ay nagising si Claire mula sa isa pang bangungot upang matagpuan si Paul sa kanyang silid na may dalang kutsilyo. Sinabi niya na hindi siya mabubuhay nang wala siya at ginagamit ang kutsilyo upang patunayan ito. Sumigaw si Claire at tumawag ng ambulansya na mabilis na nag-alis sa kanya. Kinabukasan ay natuklasan ni Claire na ang kahon ay nawala. Sa sandaling yun ay dumating ang mga pulis upang kunin ang magarbong bahay at lahat ng pera dahil hindi nagbabayad ng buwis si August. Ang pamilya ay lumipat pabalik sa lumang bahay, si Claire ay pumunta sa paaralan sa kanyang bisikleta, at si Jonathan ay bumalik sa dumpster diving. Gumaling na ngayon si Darcy kaya bumalik din siya sa paaralan at muling hinaras si Claire, na naging sanhi ng panibagong pagkasira nito sa banyo. Nang umagang yun ay natuklasan ni Claire na nasa locker niya ang kahon.
Inamin ni June na ninakaw niya ito para protektahan ang lahat, ngunit galit na galit si Claire at binawi ito bago tumakbo. Nang sundan siya ni June para pigilan siya, nagsimula silang mag-away sa kahon at aksidenteng naitulak ni Claire si June pababa ng hagdan, na ikinamatay niya. Nakita ni Ryan ang lahat ng ito at hinabol si Claire, na tumangging ibigay ang kahon at hindi pinansin ang kanyang mga babala. Sa bahay, si Claire ay nababaliw, pakiramdam niya ay mababaliw siya. Pagkatapos ng maraming pag-iyak, hinihiling niyang hindi na self-delete ng kanyang ina. Sa sandaling yon ang isang muling nabuhay na Joanna ay lumitaw sa silid ni Claire na parang hindi siya umalis at ipinakita ang dalawa pang anak na babae. Ipinagdiriwang ng pamilya ang kaarawan ni Claire at masaya silang magkasama. Pagkatapos ng party ay tiningnan ni Claire ang mga bagong painting ni Joanna at nadiskubre ang isa sa kahon, kaya napagtanto niya na ginamit din ng kanyang ina ang mga kagustuhan at ang pagkamatay niya ay kasalanan ng kahon. Biglang narinig ni Claire ang musika mula sa kahon at napansin si Jonathan na nagtatrabaho kasama si Carl sa labas. Tumakbo siya papunta sa hardin para bigyan sila ng babala ngunit huli na ang lahat. Umalag ang hagdan ni Carl at nadulas siya, hindi sinasadyang naitagayway ang chainsaw pababa at naputol ang ulo ni Jonathan. Habang hinahanap ni Joanna ang katawan ng kanyang asawa, tumakbo si Claire sa itaas at ginamit ang kanyang huling hiling para hilingin na bumalik sa umaga na natagpuan ni Jonathan ang kahon. Bumalik ang oras at nagising si Claire na nasa kama niya si Max. Agad niyang tinawagan si Meredith at kinumpirma na buhay din siya. Habang nagmamadali siyang lumabas, napansin niyang muling nabuhay ang kapitbahay. Pagkatapos ay hiniling ni Claire kina Jonathan at Carl na dalhin ang kanyang dumpster diving sa kanila. Siya ang maghanap ng kahon at itinago ito sa kanyang bag nang hindi binabanggit. Pagkatapos ay pumunta siya sa paaralan at hiniling kay Ryan na ibaon ang kanyang bag nang hindi ito binubuksan. Para pasalamatan siya sa pabor, niyaya niya itong lumabas at hinalikan. Nang subukan niyang umalis, bigla siyang nabangga ng sasakyan ni Darcy, na agad siyang ikinamatay. Maya-maya ay natapos na ni Ryan ang paghukay ng isang butas ngunit na-curious siya tungkol sa bag. Binuksan niya ito at tumingin sa kahon para basahin ang salitang Seven Wishes. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panunood. Bye!